Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito ang ating kapatid na si June P H sixteen. Assalamualaikum Sheikh. Ano po gagawin pag nagsala ako ng duhor tapos sila maghrib? Apat din po ba raka ako? So hindi ka nakapagsala ng duhor o hindi ka nakapagsala ng asar at naabutan ka ng maghrib sa masjid halimbawa, ano po ang isasala nyo? Ang magmamagrib ba kayo kasabay ng imam o magduduhor muna kayo? So dito, uh, ang pananaw ng karamihan sa ulama, siyempre ang obligado, unahin mo pa rin yung nauna. So anong gagawin mo? Magsasala sila ng maghrib, ang intensyon nyo po ay duhor. Kung asar naman ang iwanan mo, asar. So sa pangatlong raka'a, magsasalam na sila. At ikaw magdadagdag ka ng isang raka'a. Magdadagdag ka ng isang raka'a. Then after mo magsala ng apat na raka'a ng duhor, then saka po kayo magsasala po ng maghrib. At kung may oras pa po ng, ng duhor o asar bago po itayo yung maghrib, mag, magduhor muna kayo. Magduhor muna kayo. At yun po yung pinakamainam, uh, magduhor ka muna bago ka magmagrib. And then kung maghrib, nag, dumating na po yung oras ng maghrib, ay sumabay ka na sa kanila, ang sala mo ay duhor, magdagdag ka ng isa, then magmagrib ka na lang pagkatapos ng sala mo ng duhor. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.